Meron na lang tayong five minutes <laughs> para sa kwento ng ating Mahiwagang Burnay.
At kaya yan, kaya. Mahiwagang Burnay!
Nalurkay talaga ako. Wait lang, mabagal ang net.
Oo nga eh, nag-stock up din yun sa akin. <laughs> Yung inter, yung uh, Periscope wala na. La, pareho tayong nakanganga. <laughs>
<laughs> Saglit lang. Wait a minute.
Oh, eto na.
Matagal na kaming magkasintahan ni Daniel. Sa umpisa pa lamang ay nagkasundo na kaming magpigil sa sarili at panatilihing puro ang aming pagsasama hanggang sa dumating ang tamang panahon. Nais muna kasi naming makaipon at maging stable sa aming mga trabaho bago magpakasal at bumuo ng pamilya. Subalit isang araw ay bigla na lamang nagulo ang aming mga plano. Ito ay nang magsimula akong magkaroon ng masamang panaginip.
Hmm.
Sa panaginip ko ay nakakita ako ng isang anino na pumatong sa akin at hinalukay ang aking tiyan.
Hello?
Mula sa aking sinapupunan ay dinukot niya ang malalaking tipak na tila laman ng tao at pagkatapos ay bigla na lang siyang naglaho. Halos araw-araw, paulit-ulit ang panaginip kong ito. Magigising na lamang ako na hirap huminga at sobrang sakit ng aking puson na parang tinutusok.
Uy.
Nang sabihin ko kay Daniel ang tungkol sa panaginip ko, ay nagsimula na siyang mag-alala. May nakapagsabi sa amin na baka ang panaginip ko daw ay may kinalaman sa aking kakayanan ko na magbuntis. Kasi syempre, di ba partner, kapag ka ganun yung mga panaginip, parang psychologically may meaning, di ba?
Mm.
So, sabi nga, may nakapagsabi sa amin na baka ang panaginip ko daw ay may kinalaman sa aking kakayanan na magbuntis.
Mm. Mm-hmm.
At para makasigurado, ay agad kumonsulta kami sa doktor. Nagkasundo kami ni Daniel na pareho kaming sumailalim sa fertility test. Pagkatapos ng procedure, ay binigyan ako ng painkiller ng doktor para sa pananakit ng tiyan.
Nang mawala ang sakit ng tiyan ko, ay si Daniel naman ang dumaraing ng pananakit ng katawan. Ilang araw rin siya na parang nilalagnat at dumidighay ng mabahong hininga. Inisip ko na sa stress lang si Daniel.
Oh, baka hindi nagtu-toothbrush. So, toothbrush, toothbrush din.
Oo nga. Inisip ko na nasa-stress lang si Daniel dahil sa sobrang pag-aalala sa akin kaya siya nagkakaganon. Pagkalipas ng dalawang linggo, ay tinawagan kami ng doktor. Pareho kaming kinabahan sa magiging resulta ng fertility test namin. Pagdating namin sa clinic, ay sinalubong kami ng doktor na parang hindi makatingin ng diretsyo sa amin.
Ay, bakit kaya?
Ilang sandali pa ay sinabi na niya ang resulta. You're pregnant. Kinilabutan ako sa narinig ko. Bago pa ako makapag-react ay bigla nang nagsalita si Daniel, Dok, baka naman ho nagkakamali kayo. Paano ho mabubuntis ang kasintahan ko e gayong hindi naman kami nagsisiping?
Mm.
Matagal na kaming magkakilala. Alam namin sa isa't isa na pareho kaming wala pang karanasan, sabi ni Daniel.
Mm.
Sinigundohan ko ang naging paliwanag ni Daniel. Tama po, Dok. Imposible na mabuntis ako dahil tapat ako sa boyfriend ko at wala pa akong karanasan. Baka pwedeng ulitin natin na lang ang test para makasigurado tayo, sabi ko sa doktor. Matapos marinig ng doktor ang mga sinabi namin, ay bigla na lang siyang naging balisa at sinabing, Hindi niyo ko naiintindihan. Sabi ni Doc na punong-puno ng takot sa mga mata. Itinaas ni Doc ang kanyang kamay. Nanginginig na itinuro si Daniel at sinabing, Ikaw ang buntis, Daniel. Why?
Ay! May matris si Daniel?
That's like so creepy, ah! <laughs> Ano yun?
Paano nabuntis si Daniel?
Scary.
Ay, nakakatakot.
What's up, Burnay? Kay ka lang ba? Anong meron?
Pero alam mo,
Humahalloween, no? But there are things, I guess, kabisyo talaga na sometimes inexplicable.
sometimes na maka- Yes, yes. Alam mo, uh, meron akong kaibigan na ganyan yung nangyari sa kanya.
Mm.
Mag-isa lang siya lagi sa bahay. Uh, nagising siya madaling araw.
Okay.
Nauhaw. Bu- bu- lumabas siya ng kwarto, pumunta siya sa, sa kusina, kumuha ng tubig. Pagbalik niya sa kwarto, nakita niya katawan niya nakahiga pa.
Oh my gosh!
Oo nga. At hindi lang basta nakahiga, partner.
Ano?
May nakayakap sa kanya.
Hala. Hala, kinilabutan naman ako.
<laughs>
Tinaasan ako ng bonggang-bongga.
Oo, yung babaeng, alam mo yung sinaunang tao.
Ay, yung mga nakaano, sinaunang tao, uh, may hawak na sibat. Ano? <laughs>
Yung, yung luma yung damit, tas luma yung hairstyle.
Oo, yung ano, naka, nakasaya.
Oo, ga- ganun ang ta- Oo, nung pagpasok na pagpasok niya sa pinto ng kwarto niya, nakahiga pa yung katawan niya, tapos yakap-yakap siya nung, nung sinaunang tao habang nakatitig sa kanya.
Tapos nakayakap sa kanya. Oh my gosh. For, for yung sinaunang tao?
Oo.
Uy!
Ay! <laughs> Nakakatakot!
Kakatakot.
May mga ganun ang...
Seryoso talaga yan?
Oo nga.
As in friend mo, first hand story.
Oo, oo.
Hindi naman echosero nagyayabang at uh, gumagawa lang ng kwentong barbero tong si friend.
<laughs> Ah, hindi naman, hindi naman.
So ano daw ginawa niya after?
Oo. Ah, tinanggap niya na lang. <laughs> Pinabless niya yung bahay.
Hindi na naulit.
And uh, pag pumupunta kami sa bahay nila, iba talaga, naniniwala ako, may, may ibang energy, no?
Ma- mabigat.
May mga ganung bahay talaga na pag pumunta ka sa bahay na ganon, may mararamdaman kang kakaiba na parang okay naman kayo, pero nung pagpasok niyo bigla, may something na hindi mo maipaliwanag.
Oo. Parang, oo. Scary.
Ay!
Creepy.
Ay!
Scary ma.
Si Mahiwagang Burnay gustong manakot Lunes na Lunes.
<laughs> October na daw kasi, kailan pa daw siya mag-Halloween story.
Hindi pa naman Halloween.
Ay nako, sabi na isa nating uh, tambalanista via Periscope, feeling niya kulam. Yun pa, yung kulam, isa pa sa mga hindi maipaliwanag na mga bagay-bagay yan.
Mm. Ay. Totoo yan, no? Minsan, uh, o tsaka ako, yung, yung simpleng usog na lang ako, naniniwala ako dyan, partner.
Hindi ako naniniwala talaga sa usog.
Pero na, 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 nakaramdam ka, naka-experience ka na ng gano'n, nausog ka na minsan.
Sa bagay, hindi eh. Kasi hindi naman siguro ko cute. Kaya, <laughs> feeling ko yung mga nauusog, yung mga cute lang. <laughs> Hindi ako naniniwala eh.
Di ba yun, ano, talagang ano, ako naka-experience na ako na ganyan, nausog minsan. Yung alam mo, binati ka lang nung tao.
Mm.
Tapos, uh, ilang, ilang minuto lamang, biglang sumakit yung tiyan mo. Di ba, pinainom ka naman ng gamot, o kaya kung ano-ano, o mamahinga ka muna, baka naman kinakabag ka lang, o ganyan.
Mm.
Pero wala eh, walang, walang nakapagpawi ng pain na yon until uh, yung taong bumati sa'yo, pinahiran niya lang ng laway. Sa probinsya, usong-uso yan.
Sa, oo, sa probinsya.
Tas, tas walang, walang, walang limang minuto, partner, na wala agad ang sakit ng tiyan mo.
Umokay.
May mga ganun, may mga bagay talaga mahirap ipaliwanag sa mundong ito, mga kaibigan, di ba?
Meron. Meron. Wag mo na lang kontrahin kasi baka mamaya ipa-experience sa'yo.
Yung, correct.
Ah, ganun, di ka naniniwala. <laughs> Sabi ko nga, partner, naniniwala ako sa usog eh. Ayoko lang magpalaway. <laughs>
O, di ba? Yung mga bagay na may naniniwala at hindi naniniwala.
Ay.
Mm. Pero it exists.
Oh my gosh.
Mm, mga kabisyo.
Nangyayari.
Mm.
Ay, nako, mga kwento ng Mahiwagang Burnay, mababasa niyo po sa aming Facebook fanpage. I-search nyo lang po, Tambalan!
Tambalan! Like na like, share ng share, mga kabisyo, para marami rin ang uh, mag-enjoy, matakot, kiligin o ma-inspire sa kwento ng ating mahiwagang burnay. Yan. Enjoy your special day, mga kabisyo.
And enjoy the rest of your Monday, kabisyo, ha? Maraming salamat for making Love Radio always your number one F M radio station.
Your number one F M radio station. At habang nariyan kayo, mga kabisyo, ang tambalan, walang kalaban, number one pa more.
Ang tambalan, walang kalaban, number one pa more. Ako po si Nicole, si Nicole Hyala,
At ako naman si Cambio King Chris Chuper.
na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon.
Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!
Yon! Yon!
Yun!